Sige. Layo mo konti. Gitna mo, gitna mo. Sila. Yun. Grabe. Grabe, hagis mo na yan.
Una, nanginig na. Oo. Uy, lakas.
Ah, nihila na, hinila. Pasokin mo, pasokin mo sa bulsa.
Ay, may sabit.
Sinabit na, sinabit yan. Diyan lang yan.
Sabit yung lambat. Yun, tingnan.
Yan, tanggal. Sinabit lang na isda yun.
Lakas mo.
Di ba?
Lakas mo. Yan, yan.
Sabuli mo.
Yan, ay, ang laki.
Ang laki niyan, laki. Ang laki niyan.
Umaangat na, oh.
Ang laki niyan. Ang gani mo lang.
Ito, nasa ibabaw na isa.
Ayun, ang laki. Sabuli mo. Hmm. Ayun, ang dami. Ayun na. Allah. Grabe, oh. Oh, lalaki.
Ay, grabe.
Oh. Grabe yan. Panalo.
Ay, nakalaglag yung isa. Ay, nalaglag yung ano.
Ang laki. Pinakamalaki. Ang laki niyan, oh.
Nalaglag yung pinakamalaki.
Grabe yung pinakamalaki. Oh.
Sobrang laki nito, oh.
Sulit na sulit, ah. Hmm?
Sobrang laki nito.
Mga 5 kilo siguro yan.
Oh, oh.
Grabe. Sobrang laki.
Ay, napakalaki. Oh.
Hmm? Yung pinakamalaking nahuli dito yata, ano?
Ngipin na.
Grabe, ang laki, oh.
Grabe. Oh.
Oh. Ah.
Ang laki, oh.
Grabe siya.
Sobrang laki, oh.
Grabe panalo. Hmm?
Ay, ito, oh.
Ang laki naman.
Oh. Bigat. Okay.
Ang laki.
Oh.
<laughs> Grabe siya.
Grabe. Oh, laki, oh. Oh, ang laki, oh.
Yan pa, oh. Ang ganda ng size, no?
Ganun size.
Hmm? Ang laki ng tilapia na eh.
Grabe, napakalaki niyan, oh.
Oh? Mga 5 kilo na to, sigurado.
Oo, ah. Ganyan.
Super. Grabe yung tilapia na yan. Hmm? Ay, maliit. Ano natin yan? Balik natin yung maliit. Grabe, laki talaga, oh.
Ito, sinlaki na ng ano ko to, palad ko to.
Hmm.
Di lang, oh.
Mga 1 kilo.
Laki pa nga, oh. Ito, kumpara mo yan, oh. Pakalaki, oh.
Layo, oh.
Ang laki. <laughs> Ang laki.
Laki.
Ang laki.
Oh.
Oh, ang laki. <laughs> Super. Oh.
Grabe. Pakalaki nito. Bigat.
Panalo.
Ano mga kapay? Ito, pakawalan natin to. Dugo.